Ang Paring aksidenteng nasali sa isang larong, isang tao lang ang pwedeng mabuhay. Kung fan kayo ng Squid Game and Battle Royale, then paniguradong magugustuhan nyo rin tong movie na to. Tungkol ito sa isang paring lasinggero na masasali nga sa isang larong hindi naman niya sinalihan. Etong larong ito ay nangyayari nga every seven years kung saan thirty na tao yung maglalaban-laban hanggang sa isa na nga lang yung matira sa kanila. Since pari nga siya na matatakutin at hindi nga marunong lumaban, dito nga niya kakailanganin gawin ang lahat para makaligtas at makatakas, kung saan dito nga siya may makikilalang magpoprotekta sa kanya na hindi nga rin magiging madali, lalo na't sinusundan at napapaligiran sila ng mga taong gustong tumapos sa kanila. Title ng movie, The Tournament. Isa to sa mga movie na kapag na-remake ng maayos, mas magiging maganda pa. Diba kinumpara ko to sa Squid Game noong una kasi parang naman talaga tong Squid Game na mas straightforward lang and wala nang rounds-rounds. Pero yung malaking lamang na to sa Squid Game, yung mga V I Ps na pumupusta dito, <laughs> hindi cringy. Sobrang bata ko pa nung unang beses ko tong napanood and tuwang-tuwa nga ako dito. And sinasabi ko pa nga nung bata ko kasi nga kinukwento ko to palagi. Tapos walang masyadong nakakaalam. Naisip ko, ang ganda ng movie. <laughs> Tapos walang nakakaalam masyado. Watching it, na-realize ko nga na baka siguro hindi to sumikat kasi nga it looks like a B-movie and obviously low budget lang din naman talaga to. Pero for a low budget movie, the film looks decent naman. Tsaka para sa isang movie na limitado yung budget, yung action set pieces nila, sobrang gaganda pa rin eh. Katulad nga doon sa may bus sequence na kahit nga ngayon, sixteen years later, nung pagkakagawa nito, baka hindi pa rin tayo makagawa nito sa Pilipinas eh. The action here is your typical two thousand type of fight scene and goods naman din given the time nga kung ano yung style ng fight scenes and action sequences din naman dati. I like the variety of characters here and I think they were introduced naman enough na alam mo na agad kung sino yung masama and mabubuti sa kanila. Appreciate ko rin naman yung conflict between Lele and Joshua nga na even though it's predictable, it was paced very well naman din. Also love the ending na it's satisfying naman given yung mga pinagdaanan nga ng mga characters dito. Siguro yung part lang na hindi ako masyadong makapaniwala, yung nalagyan nila ng camera yung halos buong city, tapos hindi man lang nakulong or whatsoever yung pare, given na ilang beses siyang nakita malapit sa may mga krimen na mga nangyari. For a concept like this, I like na hindi nila in-overcomplicate nga yung story, na it is what it is lang, and it's just a game nga ng mga assassins na binuo nga ng mga mayayaman, tapos yung mananalo ay mag-uuwi nga lang ng maraming pera. Kumbaga wala nang bigger depth nga sa story, wala nang lalim, pero na-pull off naman nila yung concept and premise nga na binuo nila. The film's just too easy and kahit naman ako, pinanood ko lang naman din to dahil nga doon sa Battle Royale angle niya and yung idea nga na aksidente nga lang nasali yung pari doon sa laro. Tulad nga ng sinabi ko sa simula, this film could still be better if mariremake nga nila to na maayos kasi more on the technical side lang naman yung kailangan nilang ma-improve eh. Konting ayos lang sa pagkakasulat ng mga characters, sa mismong story, and more improvement lang din talaga doon sa cinematography, acting, set designs, editing, and syempre sa sound design din. Pero ayun nga, even without those enhancement, kung ito lang talaga yung movie, it's a very decent movie naman din. Simple but effective naman din talaga yung plot, and siguro kung hindi lang talaga to itsurang B-movie, baka mas marami pang magkaka-interest na mapanood do. Siguro kung hindi remake, pwede pa naman itong gawa ng spin-off or prequel something kasi uso naman yung Squid Game ngayon And mas simpler naman yung concept nitong The, The Tournament kumpara nga doon, and patok pa rin naman siya sa masa. So, ano yun? Meron ka pang mahuhugot din talaga doon sa concept. Again, ang title ng movie ay The Tournament and ang torta rating ko for this ay six out of ten.